Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako, si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, dahil sa nararanasan na ngayong tumataas na heat index, siniguro na ng Palasyo ng Malacanang ang kahandaan nito upang tugunan ang mga posibleng maging epekto ng tag-init. Partikular na nga dyan ang sa sektor ng agrikultura at ekonomiya ng Pilipinas. Ang mga detalye sa report ni Rose Babiera.
Tiniyak ng Malacanang ang publiko na ipapatupad nito ang kinakailangang hakbang upang labanan ang posibleng epekto ng mataas na heat index sa agrikultura at ekonomiya. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer at Communications Undersecretary Attorney Claire Castro na posibleng nag-uugnayan ang mga kaukulang ahensya upang talakayin ang mga ito. Sinisiguro rin ni Usec Castro na paghahandaan at aaksyonan ito ng gobyerno sa tulong ng Department of Agriculture, Department of Social Welfare and Development at Department of Education. Ayon naman sa isang advisory na inilabas ng PAGASA, posibleng makaranas ang bansa ng matinding init na nasa danger level heat index na aabot hanggang forty-six degrees Celsius. Dahil dito, nauna nang naglabas ng abiso ang Department of Health o D O H sa publiko na protektahan ang mga sarili sa heat-related illnesses tulad na lamang ng heat cramps, heat exhaustion, fatigue, pagkahilo at pagsusuka. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Naniniwala naman ang Armed Forces of the Philippines o A F P na nasungkit nito ang mataas na satisfaction rating sa pinakahuling pag-aaral ng Octa Research dahil sa paninindigan nito sa ating saligang batas. Maliban dito, ibinida rin ng ahensya ang kanilang pagiging patas at neutral sa gitna ng away politika ng Pilipinas. Ang mga detalye ihatid ni Edniel Parrosa.
Ipinagpasalamat ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ang nakuha nitong plus seventy-four satisfaction rating sa tugon ng masa survey ng Octa Research Team. Ayon kay Colonel Francel Padilla, tagapagsalita ng A F P, may uugnay ito sa commitment ng hanay na bantayan ang bansa kabilang ng pagtaguyod sa mandato nito sa saligang batas at pagiging propesyonal sa lahat ng operasyon nito. Nabatid na bahagi ng approval rating na ito ay eighty-three percent ng mga Pinoy na naniniwala sa political neutrality ng militar. Isinagawa ang survey noong huling kwarto ng twenty twenty-four sa kasagsagan ng bangayan ng matataas na pinuno ng bansang kumaladkad sa A F P pagdating sa isyu ng loyalty. Nangako naman ng hukbo na ipagpapatuloy nito ang serbisyo, pagsulong sa modernization at pagsunod sa demokrasya. Sumabak sa naturang survey ang isang libo't dalawang daan katao noong Nobyembre diyes hanggang labing sais. seventy-six percent ng mga ito nagsabing kontento sila sa A F P. Para sa M B C T V Network News, ito si Edniel Parrosa ng D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Posible namang umabot sa anim na porsyento ang paglago ng ekonomiya ng bansa ngayong taon. Yan ay batay sa pagtaya ng isang investment management firm at isang U K-based bank dahil inaasahan umanong babawi ang bansa sa konsumo ngayong twenty twenty-five. Ang mga detalye ihahatid ni Mili Borja.
Inaasahang aabot sa anim na porsyento ang paglago ng ekonomiya ng Pilipinas ngayong taon, habang nananatili sa target range ang inflation. Ayon yan sa isang investment management firm at isang U K-based bank. Sa isang briefing sa Makati City, inihayag ni Sun Life Investment Management and Trust Corporation Chief Investment Officer Richie Teo na inaasahang lalago ng six point two percent ang ekonomiya ng Pilipinas ngayong taon, mas mataas kumpara sa five point six percent noong twenty twenty-four. Sinabi ni Teo na inaasahang babawi ang bansa sa pagkonsumo ngayong taon dahil sa pagbaba ng inflation. Ayon kay Teo, inaasahang aabot lamang sa three point one percent ang average inflation rate ngayong taon, napasok sa dalawa hanggang apat na porsyentong target range ng Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P. Naitala ang headline inflation sa two point nine percent noong Enero, habang inaasahan ng B S P na maglalaro sa two point two percent hanggang three percent ang inflation para sa Pebrero. Dahil sa patuloy na pagbaba ng inflation, may puwang ang B S P na magbawas ng interest rates ngayong taon, ayon yan sa mga ekonomista. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Bilang pagdiriwang naman ng National Women's Month ngayong buwan, naghandog ng libreng sakay ang Light Rail Transit Authority sa mga kababaihan sa darating na March eight. Ang iba pang detalye, tutukan sa report na ito.
Magbibigay ng libreng sakay ang Light Rail Transit Authority o L R T A para sa mga kababaihan sa darating na March eight, twenty twenty-five. Ang free ride sa L R T two ay bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng National Women's Month ngayong Marso at pagkilala na rin sa sakripisyo ng mga kababaihan. Ayon sa ahensya, ang libreng sakay sa L R T two ay magsisimula ng alas siyete ng umaga hanggang alas nuwebe ng umaga at alas singko naman ng hapon hanggang alas siyete ng gabi sa lahat ng istasyon nito. Sa mga nabanggit na oras, mangyaring pumunta lamang sa ticket booth para kumuha ng libreng beep card. At sa mga may sariling beep card naman, itap lamang ito papasok at hindi makakaltasan ang inyong load. Bukod naman sa libreng sakay na ito, may handog ring libreng haircut sa tatlumpung babaeng pasahero na mapipili ang L R T A sa March twelve, nineteen at twenty-six sa mga piling istasyon. Gayun din ang munting regalo at bulaklak na ibibigay ng ahensya ngayong pagdiriwang ng National Women's Month. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC MANUEL. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Bukas na para sa mga taga-Occidental Mindoro ang kauna-unahang Social Civic Center sa probinsya. Magsisilbi ang gusaling ito upang pagganapan ng iba't ibang mga programa at magsisilbi rin na evacuation center sa panahon ng kalamidad. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Pinasinayaan ng Philippine Amusement and Gaming Corporation ang kauna-unahan nitong pinondohang Social Civic Center sa Mamburao, Occidental Mindoro. Ang dalawang palapag na gusali na pinondohan ng fifty million pesos mula sa State Gaming Agency ay pakikinabangan ng mga residente ng labing limang barangay ng Mamburao at mga kalapit na munisipalidad. Pinangunahan ni Occidental Mindoro Governor Eduardo Gadiano at PAGCOR V P for Corporate Social Responsibility Ramon Stephen Villaflor ang pagpapasinaya sa bagong gusali na magsisilbing evacuation center sa panahon ng kalamidad. Ayon kay Gadiano, hindi lamang ito magsisilbing evacuation center, kundi magagamit din sa iba pang social civic activities, mga programang pang-edukasyon at iba pa ang naturang gusali. Gayun din anya ang makatutulong sa pagbuo ng karagdagang revenue streams para sa provincial government. Ayon naman kay Villaflor, ang nasabing proyekto sa Mamburao ay bahagi ng commitment ng PAGCOR para sa community development at nation building. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, aabot naman sa limang species ng pitcher plant ang nadiskubre ng Department of Environment and Natural Resources o D N R Region twelve sa probinsya ng Cotabato. Pagpapakita raw ito ng mayamang biodiversity at ang pangangailangan na maprotektahan ang kanilang habitat. Ang mga detalye ihahatid ni Dustin Bayog.
Naidokumento sa isinagawang pagpapatrol ng Community Environment and Natural Resources Office o C N R O ng D N R Soccsksargen ang aabot sa limang species ng pitcher plant sa Barangay San Miguel ng Arakan sa Cotabato. Ang mga naturang species ng Nepenthes pitcher plants ay natagpuan nung isagawa ang Lawid Foot Patrol ng C N R O sa one hundred thirty-five hektaryang kagubatan ng probinsya. Ang limang species na ito ay tinuring na endangered at vulnerable species sa ilalim ng D N R Administrative Order number two zero one seven dash eleven, kung saan kinakailangan na pagsasagawa ng conservation efforts upang mapangalagaan ang mga ito. Kinilala naman ang Mindanao bilang pitcher plant capital ng bansa dahil sa maraming species ang matatagpuan dito na aabot na sa animnapu't species. Ang mga pitcher plant ay kilala sa hugis ng dahon nitong tila isang pitchel kung saan nahulog ang mga insekto at saka ito idadigest ng naturang halaman. Samantala, gumagawa na ng hakbang ang D N R Soccsksargen na gawing critical habitat site ang Mount Sinaka kung saan sakop ang Barangay San Miguel na maprotektahan ang mayamang biodiversity sa lugar. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Target ng Department of Science and Technology o D O S T na mapataas ang commercialized innovation sa Pilipinas ngayong taon para sa karagdagang trabaho at suporta sa mga negosyo. Ito ay sa tulong ng mga makabagong inisyatiba ng kagawaran sa pananaliksik at paggamit ng Artificial Intelligence Hub. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Target ng Department of Science and Technology na palakasin ang commercial innovations ng Pilipinas na inaasahang makapagbibigay ng karagdagang trabaho at oportunidad para sa mga Pilipino. Sa inilunsad na programa ng kagawaran ngayong buwan na Elevate, kabilang sa mga makabagong inisyatibang ipatutupad ay ang paggamit ng artificial intelligence sa mga ipatatayong infrastruktura. Gayon din ang palakasin ng paggamit ng quantum technologies at quantum computing upang mapabuti ang kakayahan ng D O S T sa koleksyon ng datos at pananaliksik at matugunan ang pangangailangan ng bawat mamamayan. Ayon kay D O S T Secretary Renato Solidum Junior, kabilang din sa nasabing inisyatiba ay ang pagpapaunlad sa sektor ng agrikultura at kalusugan na gagamit din ng A I. Samantala, mahigit twenty-three thousand na trabaho ang nalikha ng kagawaran na sumusuporta sa mga Small Enterprises Technology Upgrading Program na target nitong higitan ngayong taon. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. May karagdagang mga sport para sa gaganaping palarong pambansa twenty twenty-five sa Mayo. Yan ay walang iba kundi ang weightlifting, pole vault at pencak silat. Para sa balitang sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Magdaragdag ang Department of Education ng bagong sports categories sa darating na Palarong Pambansa twenty twenty-five. Sa isang seremonya, inanunsyo ni Education Secretary Sonny Angara na magkakaroon na ng weightlifting at pencak silat simula sa edisyon ng Palarong Pambansa ngayong taon na gaganapin mula May twenty-four hanggang thirty-one sa Ilocos Norte. Sa pagbubukas ng kauna-unahang weightlifting sa palaro, masayang inihayag ni Angara nang magiging resource speaker sa naturang event ay walang iba kundi ang Tokyo Olympic gold medalist na si Hidilyn Diaz. Gayunman, gagawin muna ang demonstration sport ang weightlifting upang makapaghanda ng mabuti ng mga sasalang sa oras na gawin itong regular na event. Samantala, ang sport na pencak silat, isang Southeast Asian martial art, ay gagawin ng fully fledged na sport sa palaro matapos ang demonstration event mula noong twenty seventeen. Dagdag pa rito, magiging regular event na rin ang athletics, ang pole vault for secondary girls. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Nagsisimula pa lang ang buwan, memorable na agad ang March para sa mga Pinoy fans ng Korean star na si J B. Napuno ng hiyawan at mistulang Ocean of Green Lights ang venue ng Tape Reload Concert. Ang mga kaganapan at exclusive interview ni Showbiz Angel sa K-Idol. Tutukan sa report na ito.
Hello, uh, hello, D Z R H T V. Uh, this is J B from got seven. Uh, nice to meet you.
Tila nasa cloud nine ang Pinoy fans ng K-pop star na si J B kagabi. Sa kanyang pagbabalik Pinas matapos ang halos tatlong taon, halos tatlong oras din itong nagpasiklab sa S M X Convention Center. Talagang ten out of ten para sa fellow Agasin, Bommies ang visuals, vocals, and dance moves ng leader ng got seven.
We are, we are not got seven. We are Hot seven.
Ang Tape Reload concert ni J B nagmistulang rave party at Water Festival. Kabilang nga sa pinerform ng thirty-one-year-old singer ang Fountain of Youth, Holy Day, Take It Easy, Go Up, Crash at Into You.
Just take it easy. One more time. I like 넌 나와 같이. It feels better than loving you, loving you. Can you please don't kill my vibe? Yes, we go up. If
And speaking of reload, ano nga ba ang ginagawa ni J B to reload or recharge his energy sa kabila ng kanyang busy schedule? O kaya naman yun bang hobby nito during his free time?
Uh,
I'm not lying, but it's running and boxing because it really helps me boost my mood. And it also um, makes me look back on what I did, what I do, what I'm gonna do. It really helps me a lot. In short, cardio really helps me.
Eh ano naman ang difference between leader J B at J B bilang solo artist?
Solo artist, uh...
As a solo artist, I'm always um, serious of my decisions, but I try to be more careful, and also I try to put in more of my opinions into it. And as a got seven, I try to listen to the members' opinions as well and also apply that.
Yeah. Ang aking buong exclusive interview sa K-pop star at may bonus pang This or That Challenge, abangan sa Scene Zone. Samantala, pabaong mensahe naman ng Pinoy fans.
Saranghae! Seven or nothing!
Yes! Jimo Oppa, kamsahamnida! We love, you!
We love you! Please come back with got seven!
Huling bumisita sa Pinas si J B noong October twenty twenty-two bilang bahagi naman ng kanyang Tape Press Pause Tour. Habang last year lang nang inilabas ng K-Idol ang kanyang first full-length album na Archive one Road Runner.
Mahal ko kayo.
Para sa M B C T V Network News, ito po ang showbiz angel ng D Z R H T V. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po tayo muli bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, huwag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang. Ito ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita.
Mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.